Hello guys! Mapagpalang araw sa atin lahat. Nandito na naman tayo at magbibigay po ng reaction dito kay Joy Diwata, mga kapatid. At nandito nga po ay pakisilip nito ay ito po ay kay Kalingap Rain. Ayan, shout out sa iyo, Kalingap Rain. Suportahan po natin. Ayan po, mga kapatid, at uh, nakakatuwa po yung nag ano cupping si Joy. Ayan po, oh. Sandali lang po, matayusin. Ayan. Di ba nakaka-proud? Si Nana Imelda kay si Joy na yun nga, nagla, uh, magka-cupping na si Joy natin. <laughs> Ayan, yung mga ayan po. Ang isang tagumpay ni Joy Diwata. Ano po? Alisin natin ang sound. At uh, nakakatuwa po talaga mga kapatid yung kagaya po ni Joy na talagang nakikita natin yung pagpuporsige na siya po ay maabot niya ang tagumpay na kanyang pagtatapos. At ngayon nga po, isa sa mga nakakatuwa, ayan, panoorin niyo po yan kay Kalingap Rain dahil diyan ko po yan kinuha sa kanya at diyan ko po pinanood na yung pagkakaping po ni Joy Diwata na congratulations sa'yo po, Joy Diwata, na unti-unti mo nang nararating ang tagumpay. Ano? Ano man ang nangyari, nandiyan ka pa rin nakatayo. Di ba, Joy? Yan po ay talagang nakakatuwa sa atin, uh, Joy Diwata, na sa anumang mga pagsubok, ayan na. Unti-unti niya nang nararating <laughs> ang tagumpay, di ba? Kaya marami pong salamat sa mga nagmamahal kay Joy Diwata na hanggang ngayon hindi niyo po iniiwan ang ating Joy Diwata, di ba? Nakakatuwa lang po na ano man po ang nangyari, nandiyan pa rin kayong nagmamahal sa ating Joy Diwata. Di ba po? Ah, para sa akin po, siguro ito ay talagang mga pagsubok na marami tayong naririnig na mga issue patungkol po da, sa love team before. Maraming nagsasabi na eighteen months sila.
Nagkakilala. Oh, relasyon. At marami ngang nagsasabi, mga three years na. <laughs> Alam niyo po, yung mga interview po yan. Hanggang patuloy ang interview nyo, sasablay at sasablay po kayo. Mabuti pa po, putulin nyo na lang po yung or interview nyo yan at wag na po ninyong ipalalabas dahil mm, nagna uulit-uli yung mga nangyari. Para sa akin po mga kapatid, ano? Move on. Wag na yung oro interview po yan. Dahil yung interview po yan, diyan nagsisimula po na binabalik-balikan po yung issue noon. Alam nyo na po na unti-unti na pong nakakapag-move on po ang mga supporter, sponsor. Ngayon po, lalabas kayo ng mga issue about Joy Diwata at sa Danjoy noon at sasabihin nyo, eighteen months na na nagkakilala. Di ba? Kasi nung nalaman ko yan po, na kwento about po dito sa relasyon po nila, ni Dan at ni, alam na natin po, ni Gini, I think nalaman ko po yan January pa. Dahil ito po si Gini pumapasok sa lahat ng mga comment section na sasabihin na buntis ang girlfriend ni Kalingap Dan. Kaya yung nung, mula noon na hindi ako nagre-reaction sa Danjoy, yun po ibig sabihin, ayaw ko na po muna dahil nung nalaman kong ganoon at nakita ko rin kay Bupil, dahil si Bupil po, rineaksyonan niya. Maraming naging basher at kahit nga po noon yung Danjoy nag- nagalit kay Miss Bupil. Kaya po ako hindi na nagsalita. Na ang sabi ko, bahala na kayo ang makatuklas. Ayaw ko na pong noon magreaksyon. Dahil noon sa Danjoy, talagang natuto akong kumanta. Dahil sa napakasarap reaksyonan yung isang totoo. Diba? Pero nung <laughs> nalaman ko po, Ako po ay naglaylo. At hindi po ako basta-basta ang gumagawa ng reaksyon dahil ayaw ko po na ako mismo ang nasasaktan sa sarili ko, no? At ayaw ko dahil alam naman natin po na love team lang. Kung may scripted din po yun, ay bahala na si Bathala. <laughs> Kaya ngayon, uh, ang masasabi ko na lang sa mga issue about dito po sa mga nakaraan ay wag na lang po ninyo ulit-ulitin o parang ipalalabas ninyo na gusto niyo talagang malinis yung issue na da- dapat yan po ay kinakalimutan na, tinalitalikuran. Pero kayo rin mismo dyan sa Team Brooks nyo na inuulit-ulit po yung issue na dapat yan po ay patay na. Dahil pinatay ninyo eh. Di ba? Kaya nga kami dyan ay hmm, mahirap po talaga po magsalita. Nakaka-stress po yung puro issue na pilit linilinis. Ano po? Hindi natin masisisi ang mga viewers, mga sponsor na talagang full support sila noon sa Danjoy. Hindi natin sila masisisi kung hanggang ngayon nasasaktan pa rin sila dahil inuulit-ulit niyong binubuksan. Masisisi niyo ba ang ibang mga reaktor? Masisisi niyo ba ang mga sponsor na nasaktan at ang mga viewers na nagmahal sa Danjoy? Masisisi niyo po ba? Hindi, dahil kayo po ang paulit-ulit na lang magbukas ng issue na pilit pinagtatakpan. Di ba po? Yan lang po ang masasabi ko dahil dapat tayo move on na. Pero kayo po yata ang hindi <laughs> makamove on. Ano? Ang mahalaga, si Joy, unti-unti niya nang nararating o nakakamtan ang tagumpay. Dahil kung ako kay Joy, ayaw ko nang isipin pa kung ano man ang nangyari. Ang mahalaga, tuloy-tuloy lang ang kanyang pag-aaral para sa kinabukasan niya. Hanggat maraming nagmamahal, nagsusuporta, samantalain mo yan, Joy. Dahil iyan ang napakagandang uh, regalo o kayamanan na ibibigay sa iyo na nagmamahal, maraming mga sponsor na nagmamahal at mga uh, nagsusuporta sa iyo. Kaya maraming salamat po. Patuloy lang, Joy. Congratulations. Dahil ka magiging tagumpay talaga ang iyong kinabukasan. Ayan. So, thank you so much din po dito sa mga sponsor na nagmamahal sa I Love Danjoy. Thank you so much po kila Kuya Nuli, uh, Kanuli, Mama Helen at Ate, uh, Tita Marie. Ayan. At sa iba pang mga sponsor. At dito po sa Joy Natics, thank you so much. At sa Joy Pants, thank you so much sa inyo. At nandito lang kami, nakasuporta po sa inyo. At uh, pasensya na po at uh, tayo po ay busy. Hanggang katapusan pa po tayo dito sa bakasyon. Ano? Summer kasi ngayon dito at uh, kailangan natin magtiis. Pero nakaka-miss din po na tayo po ay hindi mag-reaction po dito sa I Love Joy, Joy Diwata, no? Na napaka simple lang at siyempre masaya. At iwasan nyo na, wag na natin isipin po po kung ano pa. Alam nyo po, pilit nila pong ililihis o binibigyan linaw po noon yung love team ng Danjoy at gusto nila pong mapag-usapan uli. Kaya mga kapatid, hindi nila yan kunwari interview at para po yan ay mapag-usapan. Muling magkaroon ng ingay. Ano? Dahil alam naman natin na nandito sila sa social media. Diba? Kaya hayaan na lang natin at kung papansinin natin ay ang lalabas na naman po dyan, ang masama, ang mga reactor. Yan lang po. Maraming salamat po sa mga nagmamahal dito kay Joy Diwata. Thank you so much. Saludo po ako sa inyong lahat at mga sponsor na patuloy nagmamahal po kay Joy. Thank you so much. Bye-bye po. We love you. Bye-bye.